Welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. Sa video na to, pag-uusapan natin ang pera sa bag. <laughs> Kung mayroong pera sa bag, mayroon ding pera sa bag. May pera daw sa inyong bag or sa bag nila. Guys, kare-review lang natin ng Pera U Bag. In fact, <laughs> hindi pa nga natin siya napalabas sa ating YouTube channel, pero may ginawa na po tayong video nung nakaraang araw. Ngayon, yung Pera U Bag ay binago nila. Binago po nila ang pangalan. Si Pera Bag ay ang dating Pera U Bag. Yan po yung nasa ating bagong review. Pero dito sa video na pinakita ko sa inyo, naka-private pa siya. Hindi ko pa siya pinalabas. Oo. Pareho po silang 10,000 plus ang number of downloads. Pero dito sa Pera Bag, mayroon na agad itong 5,300 plus na reviews, 4.8 star ratings. Samantalang yung Pera U Bag ay 4.4 star ratings, 955 reviews. Minamadali nila ang pagbigay or pag rate ng kanilang app. Oo. So, ang logo nila ay halos pareho, kaso lang yung kulay parang golden yellow, nagiging ano na siya, nagiging yellow green. Oh, pero yung P ay halos pareho pa din. Kaso yung SEC at saka AMLC, tinanggal po nila sa Pera Bag. Ngayon, kung i-search nyo po sa Play Store, o kung mag-search kayo, i-try nyo pong i-search. Pero sa kasalukuyan po, kahit ako ang mag-search, i-search natin ang Pera U Bag, hindi na po siya lalabas. Pera, asan na yan? Pera U Bag. Pera U Bag. Oh, kahit na nasa ano na nga siya, pero wala na pong lumabas na Pera U Bag. Pera Bag na ang lumabas dito. Ibig sabihin, binago po nila ang pangalan. Pero pareho pa rin, Got It Lending Incorporated. Si Got It Lending Incorporated ay rehistrado yan sa Securities and Exchange Commission. Gaya din dito sa Pera U Bag. Siya din yung may hawak nun. Anong purpose nila? Bakit pinalitan nila ang kanilang app? Siguro mayroong hindi nila nagustuhan doon sa team. Oo, kasi para mabago yung itsura, mabago yung kulay, magpalit po dapat ng team. So, ito yon, binalitan nila ng team.
Theme means THEME. Team, parang templates. Oo. Pero yung mga nagbigay ng reviews dito, puro positive. Kaso lang, kahit ang dami pong nagbigay ng positive, mayroon pong isa <laughs> na, hindi isa. Ang dami na, ang dami. Kahit 4.8 sila and then more than 5,000 ang nag-reviews. Marami pa rin. Sabi dito, beware, do not download this app, it is a scam. Do not download this app, it is a scam. They will only collect your information, especially e-wallet and bank details. They will run your life and credibility by sending bad text messages and calling you with profanity words. Same with all your contacts on your mobile, even not a reference. They are talking about yung panghaharas at pananakot plus pamamahiya na sa inyong mga contacts. Ito yung tinutukoy ni Koishi Yoshihiro. So, si Pera U Bag, actually, hindi ito ang unang pagkakataon na mayroon pong Pera U Bag at under din po sa kanila yon. Mayroon na po tayong review niyan for, I think, ilang buwan na. Oo, ilang buwan na na mayroong Pera U Bag tapos nawala. Then ngayon may lumabas na Pera U Bag, binago ang mukha at hindi pa nga napakinabangan ay nagpalit na naman sila. So, ganyan po ang strategy ng mga online lending app. Magpapalit-palit. Malamang after several days or months, mawawala na naman ito at magpapalit na naman ito ng pangalan. Pero, reviewin natin. I mean, i-recall natin yung review natin kay Pera U Bag kasi pareho naman sila under kay Got It Lending Incorporated. So, si Pera U Bag at Pera Bag, ang review namin ay pareho pa ding loan shark. Malaki, expect the processing fee ay malaki, ang interest rate ay mataas, tapos maiksi lang po ang kanilang repayment term. So, it's either 14 at saka no, 7 at saka 14. Wala na po yung mahabang ano dyan, mahabang repayment period. Taliwas dito sa sinasabi nila sa kanilang app na aabot ng 91 days to 180 days, which is hindi naman talaga totoo. Yung mga percentage dito ng interest ay hindi rin ito totoo. Ito yung kadalasan na ginagawa ng mga loan shark na online lending app.
Misleading po ang description ng kanilang app. So, huwag kayong maniwala kahit mataas 4.8 ang star ratings nila, pero kung magbabasa kayo ng kanilang mga feedbacks mula po sa mga client nila, ex-borrowers nila, kayo na po ang bahalang magbasa dahil sobrang dami po at hindi na po kakayanin ang ating oras. Baka hindi ito matatapos ng <laughs> video na to sa sobrang haba. Oh, baka maboboard na kayo. So, bukod sa pagiging loan shark, si Pera Bag at Pera U Bag ay data privacy violators. Gaya ng sinabi doon sa nagbigay ng reviews at feedbacks, namamahiya sila sa lahat ng inyong mga contacts. Kukunin nila ang inyong mga kaibigan or lahat ng naka-phone book sa inyong cellphone ay makakatanggap ng mga pamamahiyang text. Then, ipopost kayo sa social media, tatakutin kayo na ipapabarangay, sasampahan kayo ng kaso, small claims, at hindi kayo patutulugin dahil kahit 10 oras ng gabi ay patuloy pa rin yan silang maniningil sa inyo. So yan po yung dapat ninyong tandaan na ito si Pera Bag at Pera U Bag ay hindi talaga ito makakatulong sa inyong financial needs. Bibigyan lang kayo ng another sakit ng ulo. Imbis na maghanap kayo ng solusyon para sa problema ninyo sa pera, mas lalong madungagan pa or madadagdagan yung problema ninyo sa financial ninyo. Oo, kasi yung mga tira-tirang pera <laughs> ninyo dyan at yung mga siguro, mga barya-barya na hindi nyo na napapansin ay malamang hihigupin nila yan. Oh, parang vacuum po yung mga loan shark na online lending app. Lahat ng kung anong mayroon ka, hihigupin po nila. Kaya mag-ingat po tayo sa pangungutang sa mga online lending app. Again, hindi namin rekomendado si Pera Bag at Pera U Bag. Oo. Kahit anong mangyari. Pwera na lang kung magbago sila. Gagayahin nila si Tala at saka si Bill Ace. Pero kung hindi nila kayang baguhin, mas okay sana kung malugi na lang sila. Malulugi at hindi na magpapautang. Kaso, yun nga, masaya ang karamihan sa inyo dahil nawala sila sa Play Store, pero ang patuloy or ang paniningil ay patuloy pa rin nilang gagawin. And then, magpapalit lang naman sila ng pangalan. Ibang pangalan, ibang team na naman, iba ang templates ng kanilang app, iba na naman ang itsura, pero parihong nasa likod, parihong mga tao nasa likod nito at parihong walang ibang habol sa inyo kundi magkapera, pagpiperahan kayo at ibabaon kayo sa utang. So sana po ay mayroon kayong natutunan. Kung nagustuhan niyo po ang video na to, paki-like at share para marami po ang makakapanood at makakabasa or makakarinig ng ating mga sinasabi dito sa video na to. At shout out sa lahat ng mga hindi pa nag-subscribe. <laughs> Please, huwag kalimutang mag-subscribe sa Usapang Loan at Online Lending. At shout out sa ating more than 31,000 na subscribers at ating mga members na walang sawang sumusuporta po sa atin. Abangan niyo po ang mga next update natin, mga iba't ibang usapang loan at guides. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Paalam.